Na. Uy! Bukas pa baga duman sa sarong room? Bukas pa ang bukas pa. Oh, igdi na. Ayan, ayan. Sige ka, sige. Sige. Kitso. Dai na.
Ha?
Dai na. Kitso.
Payas. Saka sa
Igwa ka, gurong doon sa payas. Hoy, anong ginagawa mo? Ah, sige, mag-udo ka dyan. Maudo talaga, naghibot-hibot sa lubot. Hoy, may halas dyan.
Uy, may halas pati digdi.
Tara na. Tara na. Hoy. Aba, di monggol.
Mawi na tayo, Jana. Jana. Majana.
Tara na. Maudo.
Hindi, maudo. Baka minaamoy yan. Likod yan ng kusina.
Ha?
Likod yan ng kusina.
Tara na.
Tara na, mauwi na kami. Bye-bye.
Tara na, Sitso. Buwisit na ini.
Ay, ano tali mo?
Ayun, ayun, tumae na. Tumae na yung aso. <laughs> Ayan. Anong ginagawa mo dyan? Hala ka. <laughs> Hala. Sa gilid man siya nag-udo. Hoy! Masain ka pa? Tara na! Kitso!
Kitso, masaan ka? Dito na.
Tara na! May nag-graduation na hindi? Sige. <laughs> Gusto mo kaya? Hala, sige.
Sige ka, magagascatter ka.